Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ilang buwan na rin ako hindi nakapag-upload ng aking videos dito sa aking YouTube channel. So naipag-isip ko na gagawa naman ako ng content para may mai-upload naman ako sa aking YouTube channel. So kumusta na kayong lahat mga guys? Dito tayo ngayon sa bahay ni mother-in-law ko. Dito ko nag-i-stay pag umaga, tapos umuwi ko ng tanghali dun sa bahay namin kasi dito ako nagluluto. So pasensya na kayo sa ating background eh. Ngayon na ulan ngayong araw na to, sabi nila may bagyo na naman kaya masungit na naman yung panahon. So bago ako magsisimula ay <clears throat> dito na ako sa aking lutuan, dito ako nagluluto sa the dirty kitchen, tapos dyan naman sa harapan ko, dyan yung sa loob, dyan ako nagluluto ng mga kanin, ganun. So ito lang ako paikot-ikot hanggang matapos yung mga ilang oras yung half day ko na pag-i-stay dito. Yan. At tumutulong ako sa kanila dito kasi yung mother-in-law ko saka yung father-in-law ko, silang mag-asawa, nagbebenta sila dun sa ano dito sa baryo namin. Bebenta sila ng kahit ano-ano, mga karne, gulay, ganun, mga halo-halo, madami silang mga binebenta. So ako naman yung nagluluto na ngayon, tapos ako yung nagtitinda dun sa tindahan kung may mabibili. So ayan, dito ako sa likod. So masungit yung panahon ngayon guys, may bagyo, kaya kita nyo, oh, naulan. Yan, nagsisimula ng umuulan. Sana nga hindi pa masyadong uulan mamaya para <clears throat> makaano naman yung kasi anihan ngayon ngayong buwan na to eh, marami yung nag-aani ng mga palay sa mais, kaya kawawa naman yung mga may mga mais palay pa na hindi pa na ano. So ayan guys, bago ako magsisimula na mag-umpisa na magluto o kahit anong gawin ko dyan sa loob ay kita-kitsa lang po tayo mamaya. And daming mga aso. Ayan. Ito yung aso na to, maganda yung ano, yung kulay niya, oh, may batik-batik. Kaso nga lang, pangit yung ugali yung aso na to. Humahabol ng manok. Ito naman, makulit to. Kung nagbibigay ng pagkain, sumusunod-sunod na lang. Ayan, daming mga manok yan. Yung mga manok nila dito. Ayan, daming mga manok. Oh! Minsan pag nagpapakain yung biyenan kong lalaki, ang dami yan. Punong-puno ng manok yan. Di lang sila nagsilabasan kasi naulan. Tapos yun, may kambing doon. Ayan, ayan, daming mga manok. Diyan yung kainan nila. Hanggang doon. Hanggang doon, may mga manok doon. Oh, sarap buhay itong mga aso, oh. Oh, diba? Tutulog-tulog na lang sila, sarap buhay.
Tignan nyo guys, itong manok dito, ang ganda ng kulay oh. May isa pa dito na manok na ganyan din yung kulay, ang ganda ng paa niya. Yung paa niya may balahibo dun sa mismong paa niya mismo. Hindi kasi nalabas yung isa eh, ipakita ko sana sa inyo. Ayan. Ayan. Kita nyo guys, itong aso dito, oh, may... Hindi ko alam kung anong tawag dito, sinilagay nila dito. Oh. Ang purpose niyan, kaya nilagay nila yan kasi <laughs> naghahabol ng manok. Kawawa yung mga manok na hinahabol niya, minsan namamatay. Ang galing yung nakaisip dito guys, so nilagyan niya ng nyug to eh, nyug eh. Yung pinato yung nyug. Para daw ano, ang purpose niya, pag maghabol daw ng manok, hindi siya masyadong makatakbo. Ayan, kaya nilagyan nila ng ganyan. Pangalawang lagay na nila yan eh. Hindi yung isa una noon, hindi natanggal niya, kaya nilagyan nila ulit. Kulit tong aso na to eh. Kawawan yung mga hinahabol niya na manok. Kulit, kulit. Ito naman, kulit din to. Ang daming mga aso dito, makukulit eh. Kagandahan lang kasi pag may aso dito, may bantay sa loob ng bahay. Ayan. Ito, malunggay. Hinarvest ko dun sa harapan ng bahay namin. Magkano ako mamaya. Gawa ko ng para sa arroz caldo. Masarap maghigop ng arroz caldo ngayon at maulan. Ay, gagawin ko yan mamaya. May ano pa kami dito, oh, yung pansit. Saka ano ko magluto ng pansit pag may time na. Ito muna tayo sa pang arroz caldo, malunggay, vitamin C. Maganda yan sa katawan, may vitamin C. Punong-puno to ng vitamin C. Yeah. Kaya mag-i-slice na tayo ng sibuyas. Gawa tayo ng arroz caldo. Sibuyas.
Leo! Ha? Ha? Yan! Samahan mo na? Hindi ko pinakatawag namin matawagan. Kuha tayo ng talbos ng kamote. Masarap to eh, ano eh. Gawing bulanglang. Gawing bulanglang ba yung tawag doon sa Tagalog? Bulanglang. Kalimutan ko palang kumuha ng lagayan.
Sayang din yung mga talbos dito eh. Mas dumadami ang talbos kapag lagi nagugulayan. Kaya dapat ano to, every 2 days nagugulayan para dumadami. Lalo ngayon tag-ulan, marami ang ano to. Mabilis magtalbos kasi <clears throat> ulan. Ayan yung nakuha natin, ang daming talbos ng talbos ng, ang tawag dito sa Tagalog, talbos ng, ano to? Kalimutan ko na. Talbos ng kamote. Talbos ng kamote pala.
Ayan na, madrama na.